Yan guys, yung pamamaraan na to. Walang, walang ano, walang pain. Tsamba-tsamba lang, puro sima lang. Ganyan kakapal ang isda dito. Ito ang huli niya guys, oh. Ito. Hmm. Grabe. Kapal ng isda. Tsamba-tsamba lang, wala lang pain ah. <laughs> Walang pain. Peace on. Ito yun, balintuwad oh. Lalo mama doon, nakarami ng mama, puro tsamba lang ang gamit, walang pain. Ito, nag-prepare pa lang to si Tulits. Angat mo huli mo. Kararating pa lang yan. Ay grabe. Mga ilang kilo na kaya yan? Mga ilang kilo na kaya yan? Lima, mayroon? Grabe. Dami. Ah, lapad guys. Laki oh. Solid. Laki. <laughs> Angat mo. Solid oh. Laki oh. Solid. Peace on.
Silong muna ako, puking ina, grabe nito.
<laughs> Solid, laki oh. Laki guys. Pang-ihaw na. Yan oh, hindi ramdam oh. Pero,
Taptoy na, taptoy.
ha? Dadayoin oh. Oh. Peace on. Peace on, laki. Let, ano yung mga let mo na? Angat mo nga, angat, angat. Dito. <laughs> Solid. Solid guys. <laughs> Peace on. <laughs> Laki, ang laki, ang laki guys. Yan ah. Sulit, plapla guys. Peace on. Ang laki. <laughs> Saan lang? Sa harapan. <laughs> Paano kasi dito lang talaga guys kumakagat dito lang sa tapat oh. Yung mga bunso. Grabe, punong-puno na sila. Saan? Sa mayor. Sa mayor, peace on. On. Grabe. <laughs> Woo! Kaway-kaway naman kayo dyan. Peace on.
Na naman ang pula. <laughs> Pula, pula, pula. Love you po naman pula. Ba, ba. Ayan o. Ba, ba. Na, ba, ba siya guys. Ba, ba. Pakilagay, kaibigan. Pakilagay. Pakilagay, pakilagay. Pakilagay kay na ba, ba siya.
Chambay. Muna, malapit na pala matanggal eh.
<laughs> Fish on na naman siya, laki oh. Ayan guys, walang ano, walang pain. Chamba-chamba lang. Ayan. Ayan na.
Ang galing niya guys, mga huli guys.
Eh, ang galing niya guys.
Ang galing. <laughs> Puno na. Yan, fish on. Ay, sayang. Ayaw ng ano?
Ayaw ng lumot.
Sana all.
Oh?
Ay, sana all.
Ayaw ng lumot, ayaw.
Anong gusto?
Gusto chamba? Sima lang.
Eh. Grabe oh. Fish on.
Ayaw.
Ayaw. Ayaw tigilan. Ayaw tigilan yung huli. Wala pang huli.
Ay, ay, grabe naman pala huli na.
Ay, fish on na naman. Akin na yan. Akin na isang yan. Laki.
O naman, oh.
Fish on na naman siya.
Huli sa lambat pala to, pre.
<laughs>
Pre, huli sa lambat. Huli pa, pwede pala to huli sa lambat.
Akin to.
Pwede pala yung huli to sa lambat eh.
Yeah. Fish on na naman. Para kanino yan? Para kay no? Para kay Mayor. Grabe sako naman hindi mo lagayan. Lagayan. Grabe oh. Lalaki. Lalaking sulit. Dalawa, dalawa. Eh, grabe fish on. Dalawa, dalawa oh. Mag-asawa oh. Grabe naman yan. Para kanino yan?
Sa mayor.
<laughs> Dalawa, dalawa. Kanino yan?
Sa bata.
Eh, nahasang eh.
Nahasaw. Yan, for today's video guys, ito ang aming huli. At ligpitan na. At yun pa. Ayun pa yung kay Kanognog dyan. Ito naman kay yan, paring Mio. Yan, kay paring Mio. Wala siyang lalagyanan. Lang dami. At nandoon pa. Iangat ko na. Limpyo. Ay, grabe. Hindi ko mabuhat. Ay, hindi ko mabuhat. Ay, grabe. Grabe naman yan. <laughs> Pahirapan ka niyan. Yun, lalaki oh. Napili. Meron pa dun oh. Kay Tulits. Yan, saka na dito pa. Yan, san? Yan pa. Yan. Grabe.
Ang daming huli natin ngayon.
Daming huli.
No?
Lagyan nyo dun para hindi mamatay. Ito guys, nasa sampu. Sampu mahigit.
<laughs>
Ha? <laughs> Nilimpyo niya guys yung ilog. Yan, nilimpyo niya. Siyang naglimpyo. <laughs> Ay.
Eh, masima ka
Yan. Limpyo. Limpyo man nila yung isda. Grabe. Nalimpyo na. Ito atin. Ito yun. Grabe naman sa'yo. Pahirapan kanya maglinis. <laughs>
Ay, ang dami yan.
Limpyo. Ay, mga sariwa talaga yan guys. At uwi na kami. Thank you dito guys sa ilog na to. Yan, oh, napakalaman ng ano, napakaraming isda. Dito guys. Oh. Dito sa spot na to, napakaraming isda dito guys. Oh.
Kaya ito doon.
Yan. Dito natulak yung mga isda sa ilog na to. Grabeng kapal. Naglimpyo man.
Hatiin nyo na yan, pre.
<laughs>
Hatiin nyo na.
Puta na dami yan.
Eh, kayong dalawa dyan. May okay na to sa akin. Oo nga, dadayin ninyo.
Ito. Hindi, akin yan.
Yan, yan.
Lagayan ko nito yan, pre.
Eh, hatiin nyo.
Na problema na problema ngayon guys kung paano buhatin.
Yan, para kanya-kanya kayong dala dyan. Hatiin nyo na.
Na <laughs> problema. <laughs> Problemado ngayon. <laughs> Yan, waswasan mo yan.
Mabigat kasi yun.
Yan. Sako na yung lalagyanan.